Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bagsak nga daw po ang laro ngayon ng Twin Tower ng Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang gusto nga daw po ng dating coach ng Denver Nuggets na si George Karl na maging head coach ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrops sa isang N B A analyst, isa pa nga daw po sa mga rason ng pagkatalo ng Dallas Mavericks ay ang kakulangan nga po ng nakukuha nilang produksyon mula sa kanilang dalawang big man na sina Daniel Gafford at Dereck Lively the second. Kung inyo nga pong mapapansin mga katrops, kumpara nga po ng mga nagdaang serye ng Dallas Mavericks sa Western Conference Playoffs, ay hindi na nga po masyadong nadadama ang kanilang impact sa kanilang unang dalawang laro sa N B A Finals. Maliban nga po sa mababa nilang puntos, ay hindi na nga po nila kaya pang pigilan o depensahan ang dalawang big man ng Boston Celtics na sina Al Horford at Kristaps Porzingis. Hindi rin naman nga po masyadong dama ang presensya ng dalawang ito pagdating sa ilalim ng basket, gayong hindi rin naman nga po natatakot ang mga manlalaro ng Boston Celtics na sumalaksak dito. Maliban na rin nga po dyan ay madali rin naman nga po silang nakukuhanan ng mga offensive rebounds na siyang rason bakit nagkakaroon ng Celtics ng napakaraming second chance point sa kanilang mga laro. Mabuti na lamang mga katrops, at posible nga pong hindi makapaglaro si Porzingis sa kanilang Game three na isang napakagandang balita since mawawalan nga po sila dito ng isang problema. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gusto nga na po ng dating coach ng Denver Nuggets na si George Karl na maging head coach ng Los Angeles Lakers. Mismong si Dan Hurley na nga po mga katrops ang nagsabi na hindi nga daw po niya kukunin pa ang offer sa kanya na kontrata ng Lakers na six year, seventy million dollar o aabot ng eleven point five million kada taon dahil mas gusto nga po nito na bumalik sa U C O N para makuha ang kanilang three-peat sa susunod na taon. Ito na rin naman nga po ang mismong rason bakit pipirma na lamang nga po siya dito ng six year, fifty million dollar contract. Kaya dahil nga po sa pagtanggi ni Dan Hurley ay wala na nga pong ibang choice ang front office ng Lakers kundi ipagpatuloy ang paghahanap nila sa posibleng bagong head coach ng kanilang kupunan. Sa ngayon nga po mga katrops ay sina J J Redick, James Borrego at ang dating head coach ng Villanova Wildcats na si Jay Wright ang kanilang balak na kunin bilang kanilang bagong head coach. Pero syempre hindi rin naman nga po nila sinasarado ang posibilidad na kumuha pa ng iba pang coaches. At dahil nga po dyan ay mismong si George Karl na rin naman nga po nagsabi sa kanyang social media account na siya na lamang nga daw po ang kukuha sa kontratang inalok ng Lakers kay Dan Hurley.
Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Gusto nga po ng dating Denver Nuggets coach na pangunahan ngayon ang Los Angeles Lakers. Ngunit ang problema lamang, kahit man isa na nga po itong Hall of Famer sa N B A bilang head coach, ay matanda na rin naman nga po ito at hindi na rin naman nga po kaya ng kanyang pangangatawan ang pagod na kanyang mararanasan sa kanyang trabaho. Kaya kahit gustuin man nga po nito ay imposible nga po na kunin pa siya ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.